Araw na ito, trivia lang, no? Noong araw, kumain to ng ano, ng uh, garapata ng aso.
Hmm. <laughs>
Tapos nung kumain siya ng garapata ng aso, may mga nagtitrip sa'yo, di ba?
Mm.
Ano, kwento mo, kwento mo yung nangyari.
So, ang daming nag-ano sa'kin kasi kumain ako ng mga iba-ibang klaseng insekto, ipis, garapata, tapos kumbaga kinasuhan ako ng animal welfare ta's hindi ko makakalimutan isa si Sir Gigolo sa tumulong sa'kin para matanggal yung issue na gano'n. Kasi siya lahat ng kumontak ng mga attorney, ganito, ganyan, nawala yung ano ko. Kasi tinatakot ako, eh. Kumbaga kumakain ako ng mga peste tapos
Gitna ka, gitna ka, gitna. Ah, maganda yung view. Yan, yan. Okay, okay, yan.
kumakain ako ng mga peste tapos irereklamo pa ako nila na animal welfare, eh, tinutulungan ko na nga yung mga kuto dun, kinakain ko na. Di na kailangan magpa-parlor ng mga aso, 'di ba?
<laughs> Kumbaga, di ba?
Eh, di ko alam ba't gano'n yung mga tao. Basta
Oo, pero ang malupit no, na nakaka-goosebumps no, no, yung attorney tinutukoy ni Alieneo, eh si ano to, si si uh, Yusek, uh, Attorney Claire Castro, na lagi natin nakikita sa mga balita ngayon, siya ang uh, nag-advise kay uh, Alieneo na walang walang kaso, walang kasalanan.
Salam salamat po.
At yun, napahiya yun na nanakot ngayon sa'yo, di ba?
Hmm, ayun salamat po attorney. Sobrang salamat talaga dun.
Oh.
<laughs>